Hello mga Paps! Welcome to my YouTube channel, ang Pafz Frank Vlog. Don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell for more updates.
Ito mga paps, konting tips tayo ngayong hapon na ito for today's short video. Onting isang idea lang sa mga may L300 na old and new model. Ito yung i-share ko lang na idea tungkol sa headlight. So, nandito tayo. Dito, ito paps, i-share ko lang na yung adjustan ng headlight ng L3 natin is nandito sa hindi po nakakaalam. Ito lang po siya. Napakalabo paps. Yan. Yung nasa loob na yan paps. Yung nasa loob niyan paps, yung paggamitan ng flat screw dyan, yung mismong adjustan ng headlight. Yan paps, yan mismo ang adjustan ng headlight, low or saka high beam kung mataas yung low beam. Yan.